So ngayon guys, punta tayo doon sa Dumaguit Port. Yan, Dumaguit Port. Kasi yan talaga yung nire-request ng mga viewers natin na mapuntahan natin yung Dumaguit Port. Ngayon kasi guys, hindi na gumagana yung Dumaguit Port. Yan. Hindi tulad ng dati na marami talagang barkong dumadaong. Ayan. Hanap tayo ng mapagtanungan guys, kung pwede pa tayong pumasok doon sa loob ng Dumaguit Port. Diba? Grabe guys, ang init oh. Woo! Grabe. Sige lang. Ganyan talaga pag naghahanap buhay. Dati talaga guys, malakas talaga yung turismo dito sa Dumaguit na to. Nung meron pang barko na dumadaong talaga. Yung regular pa yung barko na dumadaong. Lakas, grabe. Yan, magtatanong tayo kay Kuya. Kuya, pwede magtanong kuya? Pwede pumasok dyan sa loob?
Hanggang dyan ka lang siguro sir sa gate. Pero may guard naman dyan. Pwede ka naman siguro magpaalam dyan sa kanya kung pwede ka makapasok kasi ginagawa yung pier doon eh.
Okay, sige. Tingnan ko lang, kuya. Thank you ah. Yan, shout out kay kuya. Yan. So yun guys, try lang natin. Wala namang problema kung hindi tayo payagan. Try lang natin pumunta doon. Ayan oh. Grabe. No entry kasi, hindi tayo pwedeng pumasok para magtanong. Gusto ko sanang tanungin kung ano yan. Ayan. Try natin magtanong. Safety. Wala. No smoking. Kuya, good morning. Tatanong lang sana kuya. Bawal na pumasok dun sa loob kuya, no? Bablog ko lang sana. Magbablog lang naman ako. Bawal, no?
May gwardiya dyan, sir.
Merong gwardiya.
May gwardiya dyan, tawag doon. Alam.
Kuya, kuya. Ano yan? Bilog niya yung malaki.
Kanyan, ng lagay ng kanyan. Ng produkto, diesel, produkto.
Ah, mga diesel, ganun. Ah, kala ko tubig. <laughs> Kuya, shout out sa'yo ah. Ayan, maraming salamat kuya. Try ko na lang dun kuya, puntahan. <laughs> Kala ko guys, lagay ng tubig. Wow. Grabe. Reminiscing. Ayan. Ah, nalala ko tuloy yung dating panahon guys na sobrang lakas ng lugar na to. Maraming tao. Kasi regular yung barko dati guys eh. Diba? Ayun no, merong police station dun no. <laughs> Police station talaga. Daan na lang yan. Kumbaga, nakaposte siguro ang police. Ayun no. Diba? Hindi ko alam kung saan tayo magtatanong dito guys para makapasok tayo dun sa loob. Kasi ayan no, no ID, no entry. Nako, patay. Wala tayong ID guys. Di ako nakadala ng ID. Nako.
Ingat-ingat ka, Kuya Q. Baka wala akong pagtanungan dito, guys. Ayun, oh. Tao po. Sir, good morning. Sir, good morning. Sir, pwede bang makapasok? Saglit lang. Magba-vlog lang naman. Dito lang naman, New Washington lang din naman ako. Bawal? Ah, okay. Kasi gusto lang kasi makita ng mga viewers ko yung ano, di ba dati dito yung daungan ng barko, di ba? Oo. Bawal na. Ah, okay.
Operation kasi yung ano, Phoenix.
Pwede dito lang, kuya. Videoan ko lang dyan, no. Ayan, shoutout kay kuya, oh. Hindi kasi pwede, guys, so hindi na tayo pipilit pa. So, ganyan dito, guys, sa loob. Ito na. Ayan, ayan, oh. Maraming mga container dyan. Ayun. Ah, may ginagawa pala, kuya. Anong ginagawa dyan, kuya? Ha?
Yung port.
Ah, yung port. So, pwede nang dumaong yung barko dyan pag natapos yan. Ah, okay. So, pwede na pala yung barko. Mga malalaking barko, pwede na, no? So, ibig sabihin niyan, kuya, hindi na pupuntang Caticlan, dito na sasakay, no?
Oo.
Ay, nako. Ganda yan. Grabe, oh. Pwede, kuya, doon lang, oh, sa may ano. Yan. Okay, guys, narinig nyo yun, guys. Pwede na pala yung barko dito kapag natapos yan. Kita nyo. Grabe. Kuya, hanggang dito lang, ha. Guys, grabe, guys, pwede na pala yung barko. Ayun, sa mga kababayan natin, ha. Siyempre, nung binablog natin yung ano, yung New Washington Port, wini-wish nila, guys, na sana may dumaong talagang barko. So ito, guys, kapag natapos to, yung Dumaguit Port, pwede nang dumaong yung mga barko dito. Ibabalik na yung biyahe ng barko. Ayan, oh. Ayan, kuya, akyat na ako dito, ah. Akyat tayo dito. Yun, oh, para makita natin sa taas, guys. Whew, di naman siguro to, oh. Ang bigat nito, oh. Yun. Wow. Woo! Sarap. Sarap dito, guys, pag na-open na to. Ayan, oh. Ongoing po yung construction, guys. So ibig sabihin, malapit nang matapos yan. Pag natapos yan, guys, balik na ulit yung biyahe ng mga barko. Exciting naman. Ayun kanina, guys, yung nakita nating ano doon, yung bumabiyahe. Exciting naman, guys, pag natapos to. Wow. Kasi, ay, merong barge, oh. Ayan. Barge yan. Siguro, karga niyan yung mga ano, mga, di ko anong produkto yan. Kasi, ayan yung daanan ng barko. Papunta doon, paikot doon. Yun, palabas na doon. Diba? So, pag natapos yun, guys, maganda talaga. Lalakas na ulit yung turismo ng New Washington. Maraming opportunity yan. Diba? So, yun, guys. Kasi mabilis lang yung paalam ko eh. Baka kasi magalit si kuya.
Papasalamat lang tayo kay Kuya. Mas pinayagan tayo. Yun. Grabe, ang init.